Kaya pala nawawala kayo kanina. Pag-open ko ng pinto ay sarado ang classroom. Yun pala ay nagtatago kayo, ha? Okay. Sino ang nag-organize nun?
Kami po. Kami po. Kami, ako po yung nauna sa classroom. Inayos ko lang po yung mga
Okay, sige. Go back to your seats. And yuko lahat, ha? Ready? Yuko lahat. Hindi kayo pwedeng makita sa yuko. Ready? One. Okay. Eto nakaka-touch, oh. May mga regalo pa sila sa table ko. We love you, Ma'am. I love you all. Yan ang mga estudyante ko mababait. Ayun. <laughs> Meron pa silang mga regalo dito. Ayan. Table ko. Ano kaya ito? Kahapon na-receive ko na yung iba eh. Parang birthday ko naman. Ano ba yung happy birthday? Thank you sa mga nagbigay. Ayan. Thank you. Love you all. Thank you. Opo, ma'am.
Alas 10.
Pati Sabado, ma'am.
Pati Sabado, certain din.